Magandang, magandang, magandang umaga po mga mahal na kababayan. Panibagong update po natin, panibagong vlog po natin. Ano po? Ito po ay yung patungkol po sa, nakikita nyo naman dyan sa screen mga mahal na kababayan, na yung bansang Taiwan ay pinalibutan ng 19 na barko at 50 eroplano ng China. Parang magkakaroon na naman ng digmaan. At mind you mga mahal na kababayan, pinaghahanda rin ang Pilipinas. Lalo, lalo na yung hukbong katihan dahil baka madamay din tayo sa digmaan na maaaring mangyari. Yan nga po. Panoorin natin ang video pong ito mga mahal na kababayan.
Breaking news! Taiwan, pinalilibutan ng China. 19 na warships, 50 warplanes, at isang malaking aircraft carrier. Gigil na gigil na ang China. Ngunit dito, mabilis namang tumugon ang Taiwan. Agad silang nagpadala ng kanilang sariling warships, fighter jets at land-based missile systems upang bantayan ang kanilang teritoryo.
Okay, mga <laughs> mahal na kababayan, di ba? Parang magkakaroon ata ng World War III dahil po sa kilos din na ginagawa ng China. Hindi natin alam bakit ang China ay mahilig sa mga ganun. Kapalibutan na ang isang bansa. Hindi natin alam kung bakit nagkakaganon sila. Parang tinitrigger nila na lumaban sa kanila yung Taiwan sa video ito. At baka nga pati tayo dahil yung West Philippine Sea na sinasabi ay gustong-gusto yan ng China. Maghanda tayo mga mahal na kababayan. Baka nga, baka ha, baka. Baka tayo na ang susunod yan. Itutuloy natin. Baka nga pati Pilipinas madadamay dito eh.
At mga sundalo ng Pilipinas pinaghahanda na rin dahil maaring masangkot ang bansa sa isang krisis sakaling mauwi sa digmaan ang ginagawa ngayon ng China sa Taiwan, ayon kay General Romeo Brawner.
Oh.
Sa Middle East, delikado na rin. Iran nagbanta sa Amerika matapos sabihin ni Trump na papaulanan ng bomba ang Iran at magpapataw ng mahigpit na parusa kung hindi ito sumang-ayon sa isang nuclear deal. Kaya no choice na ang Iran
Oh, isipin nyo mga mahal na kababayan, hindi lang yung China, Hindi lang yung Taiwan. Ano po? Nakakatakot na dahil maging itong Amerika, tinatarget na rin yung Iran na dapat sumang-ayon sa gagawin nilang deal, sa nuclear deal. Iiwan natin kung bakit nagkaganon. Pero parang magkakaroon ata ng ikatlong digmaang pandaigdig. Ito ang nakakatakot kapag nangyari yan. Ayan na naman, marami na ang kahirapan, grabe na ang gutom na nangyayari. Ayan pa yung mga digmaan. Parang mga nababaliw na itong mga pangulo ah. Akala nila may magandang maidudulot yan. Itutuloy natin.
Kapag hindi tumigil si Trump, ay tiyak gaganti sila gamit ang kanilang nuclear warheads na kanilang tinatago. Mga kahistoryador, hindi na ito basta patago lang, kundi hayagan na mismong ipinapakita ng China ang kanilang lakas.
Yan na.
Tila ba hindi na sila natatakot sa mga maaring maging consequences ng kanilang ginagawa? Pero bakit nga ba tila mas malakas na ang loob ng China na ipakita na kaya nilang sakupin ang Taiwan anumang oras? Hindi na lingid sa kaalaman ng marami na matagal nang may tensyon sa pagitan ng China at Taiwan. Ngunit nitong mga nakaraang araw, tila mas naging agresibo ang China. Naglunsad kasi ito ng malalaking military drills na kinabibilangan ng 19 na warships, 50 aircrafts at ang malaki nilang Shandong aircraft carrier na umiikot sa paligid ng Taiwan. Ang layunin, isang malinaw na babala sa sinumang nagtatangkang suportahan ang kalayaan ng Taiwan. Pero tila hugas kamay pa rin ang Beijing. At ayon sa Eastern Theater Command ng militar ng China, ang mga aktibidad na ito ay bahagi lamang ng Joint Sea-Air Combat Readiness Patrols at layuning ipakita ang kakayahan nilang maglunsad ng assault sa maritime at ground targets. Sa madaling salita, pinapakita nila na kaya nilang i-blockade ang Taiwan anumang oras.
Oh, di ba? Ganun na ngayon kapwersa ang China. Kaya kung magkakaroon man ng digmaan, ng ikatlong digmaang pandaigdig, abay, hindi na biro ang mangyayari. Noong World War I, World War II, hindi pa ganun katitindi ang mga ginagamit na mga missiles, na mga bomba galing sa eroplano. Ano po? Hindi pa ganun katitindi. Pero itong ginagawa ng Taiwan na ipinapakita nila kung ano ang lakas na kanilang nagawa. Mga bombang naimbento, mga pandigma, mga sasakyang pandigma, panghimpapawid, panlupa, pandagat. Nagbabadya lang yan na talagang baka nga, dumating ang panahon magkaroon ng World War III. World War III, mga mahal na kababayan. Yan ang nakakatakot. Na sana wag naman mangyari dahil talagang walang mabuting maidudulot yan. Buti na lang kung ang mga nuclear weapon nila, ang mga atomic bomb nila ay talagang hindi malalakas. Ako, iwan ko lang. Isang atomic bomb kayang tunawin ang isang isla. Ganong kakalakas ngayon ang ginagawa nilang mga nuclear weapon. Iwan ko lang. Eh, nagpapakita na ng husay ang China when in terms sa nuclear weapon at saka sa mga bomba. Naku, iwan ko lang. Pag nagkataon na, 'di ba, ipinakita lang nila na ganun sila nakalakas. Hindi na sila basta-bastang matatalo kung magkaroon man ng digmaan. Ganun po yun, mga mahal na kababayan. Tuloy natin.
Pero hindi naman siguro bulag at pipe ang lahat. Dahil malinaw pa sa sikat ng araw na ito ay paghahanda nila sa kanilang layunin na salakayin ang maliit na isla. Gigil na talaga kasi itong China na muling maibalik ang Taiwan sa kanilang lupain.
Yun.
Ayon sa Beijing, bahagi raw ng kanilang teritoryo ang Taiwan mula pa noong sinaunang panahon.
Kaya,
Ngunit ayon naman sa mga eksperto, ginagamit lang ito ng Chinese Communist Party upang palakasin ang kanilang imahe bilang tagapagtaguyod ng pambansang pagkakaisa. Isa pa,
Bali nung una po is nag-try po ako
ang Taiwan ay nasa tinatawag na First Island Chain, isang mahalagang depensa laban sa pagpapalawak ng kapangyarihan ng China sa Pasipiko.
ay tama nga naman.
Kung makontrol nila ito, mas madali nilang maipapakita ang kanilang lakas laban sa Estados Unidos at iba pang bansa sa rehiyon. Ito rin ang dahilan bakit kailanman hindi papayag ang Amerika na masakop ang Taiwan.
Okay, mga mahal na kababayan, kung magkaganon at talagang tahasang gustong sakupin o talagang gagawin ng <clears throat> excuse me, ng China na sakupin itong Taiwan, hindi magkikibit balikat ang Amerika.
Kaya naman
na tumulong para hindi masakop ang Taiwan. Pag nagkaganon, yan ang magti-trigger ng ika-tatlong digmaang pandaigdig. Siyempre, nandyan na yung malaking bansang China. Kasama, magiging kalaban niya na ang bansang Amerika na isa pang makapangyarihang bansa rin. Maglalabanan ang dalawa, madadamay lahat yan. Kasi siyempre ang mga bansang kaalyansa ng China tutulong sa China at yung bansang kaalyansa din ng Amerika tutulungan din ang Amerika. Anong mangyayari? Yan, magkakaroon ng World War III. At yun ang nakakatakot. Sayang, sayang ng lahat ng pinagpaguran ng tao. Pag nangyari yan, iwang ko lang kung saan tayo pupulutin. So hanggang dyan na lang muna mga mahal na kababayan. Manalangin lagi na yung kapayapaan sana ay manatili po sa bansa natin at sa buong mundo. Huwag sanang matuloy at huwag sanang magkagulo. Kahit na sana matauhan din at sana din ma-realize ng mga pangulo ng bansa, lalo na ng China, na mali ang gagawin nilang pananakop dahil magti-trigger lang yon ng digmaan sa pagitan ng mga bansa. Di po ba? So hanggang dyan na lang muna at maraming salamat sa panunood at sa hindi ko pa kasama pala sa aking munting channel, paki-subscribe po, paki-pindot ang subscribe button at bell button para makasama po kayo sa mga ganito pong usapan. Pasensya na kayo, medyo madalang po ang ating pag-upload. At shoutout po sa lahat ng mga subscribers po natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao, maging doon po sa abroad, maging doon po sa ibang bansa. Maraming maraming salamat po. Good day po sa inyong lahat.